Magandang araw, mga ka-viewers. Kain tayo. Sama natin. Kain natin ito. Tilapia tsaka kanin syempre. Kasama natin. Ito. Kasama.
Sama mo ako dyan.
Shout out dyan par. Shout out. Oh, kasama. Break time kasi namin ngayon, mga ka-viewers. Break time namin sa trabaho. Kaya kain muna kami.
Kain tayo, kain.
Kain daw. Baka may pa-shout out ka dyan, bay. Libre ito shout out, bay. Pa-shout out. Shout out sa mga ka-viewers natin dyan na walang sawang pagsusuporta sa aking vlog. Tsaka guys, yung plato ito guys, oh, plato. Kailangan kasi dito guys, kain lang ba kain. Huwag kayong magugutom sa trabaho kasi mahirap yun. Huwag puro trabaho guys. Guys, oh. Guys. So, dahil wala tayong ano guys, wala tayong lagayan ng sawsawan, hanap tayo paraan.
Shout out kay ano, kay Erwin. Kain tayo.
Erwin.
Sigurado nanonood ka.
O, si Erwin daw, shout out kay Erwin dyan. Kain tayo guys, mga ka-viewers. Paniyod to. Yung pagkain namin mga ka-viewers, oh. Sige. Tapos, kalamansi. Kalamansi mga ka-viewers, oh. Wala kaming kutsilyo, kaya ayan, ka-viewers. Salamat pala mga ka-viewers. Tara, kain tayo. Manok yung kasama ka-viewers, matira. Tayo isda lang. Isda. Sarap.
Tilapia.
Tilapia.
Pritong tilapia.
Tilapia akin ulam. Sarap ka-viewers. Shout out pala kay Bayda. Shout out din kay Paso.
Kain tayo, daming gutom.
3 minutes. Thank you for watching, viewers. Thank you.